Gago pre yung ano. Kami malapit sa
For just 750.
Tara. Kulit ng mga bata kanina eh. Nagpatuli.
<laughs> Oo, tangina, hindi maipita yung mukha sa mga.
Naalala ko tuloy nagpatuli ako.
Hindi naman masakit yan eh. Parang kagat na ng langgam yan eh.
Masakit kaya yun?
Ano kaya pakiramdam nun?
Amin na kaya akong supot ako?
Magpasama na kaya ako sa papa ko magpatuli. Teka!
Uy!
Sabi na eh!
Nandito ka pala.
Pala kayo.
Ay, Ay, ginagawa niyo dito?
Ang ginagawa niyo dito? Ah, dito kayo.
Ah?
Ayun na.
Sabi na eh! Supot kayo no? No? Supot kayo no?
Oo eh.
Ah.
Tagal na namin gusto sabihin yun eh.
<laughs> Ako din, suputin ako eh.
Yeah, that's live.